The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News.
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Senador Marcos umaasang malalagdaan ang mga subpoenang ipinadala kay Senate President Chiz Escudero matapos hindi dumalo ang mga miyembro ng gabinete sa Duterte Arrest Inquiry.
Kontrobersyal na baggage limitation sa MRT-3 sinuspindi na.
Ang PNP naman mga kabrigada may kinasuhan na namang nagpapakalat ng fake news sa bahagi ho naman ng Cebu.
At COMELEC pinagpapaliwanag kung bakit hindi dapat i-disqualify ang kandidato sa Pasig na nagsiping joke sa mga single mom. Ilang grupo naman gusto siyang ipadisbar.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Biyernes, Kabrigada, ika-4 sa buwan ng Abril ng taong 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita, mga kandidato o ang isang kandidatong nagsiping joke sa mga single mom abay pinagpapaliwanag na ng COMELEC. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinagpapaliwanag na ng Commission on Elections o COMELEC ang kandidato sa Pasig na si Ian Sia matapos ang viral na biro nito. Sa isa kasing campaign event sa Pasig, sinabi nitong ang ambag niya raw sa mga solo parent na nalulungkot at nireregla pa ay sumiping sa kanya. Binigyan ng COMELEC si Sia ng 3 araw para magpaliwanag kung bakit hindi ito dapat maharap sa election offense o kaya ay ma-disqualify. Sabi ng poll body, sa pamagitan ng kanilang Task Force on Safeguarding Against Fear and Exclusion in Election, ang ginawang solo parent joke ni Sia ay hindi magandang biro at paglabag sa Anti-Discrimination and Fair Campaign Guidelines ng tanggapan. Una nang pumalag ang ilang grupo sa ginawang biro ni Sia kung saan maliban sa disqualification ay isinusulong din nilang ipadisbar ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, sinita ni House Assistant Minority Leader Arlene Brosas ang isang kandidato sa pagkakongresista sa Pasig City na si Ian Sia matapos itong mag-viral sa social media dahil sa pagbibitaw ng biro laban sa mga kababaihang solo parents. Iginiit ni Brosas na hindi dapat bigyan ng platform ang mga kandidato na kinakasangkapan ang mga babae para suportahan ang kanilang baluktot na pag-uugali. Naniniwalang mambabatas na may merito para sa diskwalifikasyon ang mga naturang kandidato. Kaya nananawagan ito sa COMELEC na umaksyon o di kaya'y maghain ng disbarment case laban kay Sia para sa umano'y paglabag sa sinumpaang tungkulin ng mga abogado na dahil sa immoral conduct. Idinagdag rin ni House Deputy Minority Leader Bernadette Herrera na hindi dapat ginagamit na topic ang solo parents, lalo't inilaban ang kanilang karapatan at benepisyo kaya hindi ito katanggap-tanggap. Paliwanag pa ni Herrera, katatapos lamang ng Women's Month at ngayong Abril ay ginugunita naman ang Solo Parents Week. Para naman sa National Council for Solo Parents Incorporated, minamaliit ng biro ang hirap na pinagdaraanan ng solo parents kaya hindi dapat sila gamitin sa mga punchline para lamang humiling ng boto. Ipinunto ni NCSPI Secretary General Reddy De Guzman na hindi ito nakakatawa at sumasalamin sa kawalan ng respeto sa kababaihan at solo parents na araw-araw kumakayod para sa kanilang pamilya. Kinakailangan anyang pagiging disente at sensitibo sa serbisyo publiko.
Sa halip na gawing paksa ng kabastusan para makakuha ng atensyon, ay marapat umanong itaguyod ang respeto at dignidad sa kampanya at ilatag ang mga tunay na solusyon.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, litong-lito na si Senador Imee Marcos sa naging mga pahayag mula sa Malacanang kaugnay sa pagdalo ng mga gabinete sa hearing ng kanyang komite hinggil ito sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Anya, tila'y nagmomonolog na lamang siya kahapon sa pagdinig ng kanyang komite. Samantala, mga kabrigada, sa panayam ng Brigada News FM Manila sa Senadora, sinabi nitong nabanggit din ni Palace Press Officer Claire Castro na hindi haharangin ng cabinet members na sumipot. Marami o matapos sa niya, may sulat naman si Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi nagpapahintulot sa pagdalo ng mga hearing ito.
Hindi daw haharangan yung mga cabinet member na umattend. Yun ang una, di ba? Pagkatapos nun, biglang may sulat naman si E.S. Bersamin na pinagbabawalan yung executive na umappear. Kaya nga, na yun, nag-solo flight ako, mag-isa ako doon, eh, pambihirang buhay talaga. Buti lang, sumipot yung mga senador, nandun yung SEC at isang constitutional professor. Otherwise, all alone ako doon. Ano ba yun?
Sa ngayon, na kay Senate President Chiz Escudero na raw ang bola kung masusundan pa ang nasabing hearing. Lagda na lang kasi daw ni Escudero ang inihintay para sa mga subpoena sa mga opisyal na no-show kahapon. Muli namang idiniin ni Senador Imee na hindi maaring idiin ang sub judice rule dahil iba naman ang mga pending petition sa ginagawa nilang hearing.
Hindi pa rin pinipirmahan. Ngayon, sabi ko, mag-hearing tayo para lang matapos to, April 8. At itakda natin na yun naman ang next na hearing. Pero tignan natin kung talagang pipirmahan yung subpoena. Dahil na yung subpoena na yan, kailangan pirmahan talaga ng SP. Nakasalalay sa kamay niya ang mga susunod na hakbang.
Ang tinig ni Senador Imee Marcos.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang mga Pilipino sa South Korea pinag-iingat matapos mapagtibay ang impeachment kay South Korean President Yoon Suk Yeol. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinayuhan ng Embahada ng Pilipinas sa South Korea ang mga kababayang Pilipino na mag-ingat at iwasan mga rally at protesta matapos ilabas ang desisyon ng Constitutional Court sa impeachment case si President Yoon Suk Yeol ngayong araw. Maalala kasing na-impeach si Pangulong Yoon kaugnay ng mga alegasyong katiwalian at hindi tamang pamamahala. Ayon sa Seoul Metropolitan Government, magpapatupad ng mga safety measures tulad ng traffic restrictions at pagsasara ng ilang subway stations upang matiyak ang seguridad ng mga mamamayan. Paalala pa ng embahada sa mga Pilipino na maging alerto at makipag-ugnayan sa embahada kung kinakailangan. Sa ngayon, May ilan pang nagsasagawa ng kilos protesta at hindi pa rin tiyak kung ang desisyon ng korte ay makakatulong upang mapahupa ang tensyon sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
One time the New Filipino Time, kabrigada, alas 12:10 na ng tanghali.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa Senado. Marcoleta.
Pagka-Senador, Marcoleta, number 38 sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ilan pa sa ating mga balita. Dalawang individual na nagpapakalat daw ng fake news sa social media, sinampahan na ng reklamo ng Central Visayas PNP. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinampahan ng reklamo ang dalawang individual na nagpapakalat umano ng fake news sa social media. Ito'y matapos makakalap ng sapat na ebidensya ang Central Visayas PNP. Ayon kay Regional Director Brigadier General Redrico Maranan, kasong paglabag o reklamong paglabag sa Cybercrime Prevention Act of 2012 ang isinampa laban sa kanila. Nagpapakalat umano ng pekeng balitang dalawa sa pamamagitan ng social media, partikular sa Facebook at TikTok. Sa pamamagitan nito ng pagpo-post ng fake, altered at edited videos mula sa isang protest rally na nasa ilalim ng jurisdiksyon ng Police Regional Office 7. Pero lumalabas na ang mga videos ay may kinalaman sa religious activities o concert sa ibang lugar. Nagdulot umano ito ng panik sa publiko. Ang mga kaso ay isinampa kahapon sa Mandaue at Cebu City Prosecutor's Office. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, bilang tugon sa utos ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon, iniutos ni MRT-3 General Manager Michael Capati ang pagsuspende ng dating patakaran tungkol sa pagdadala ng mga hand-carried luggage sa loob ng tren. Sa dating patakaran, ipinagbabawal sa MRT-3 ang pagdadala ng malalaking bagahe na lalagpas sa 2 feet by 2 feet ang haba at laki. Dahil ang malalaking bagahe ay maaaring makaokupa ng malaking espasyo sa loob ng mga bagon na pwede pang magamit ng ibang pasahero.
Nangako si GM Capati na muling susuriin ang naturang patakaran upang matiyak ang kaginhawaan at kapakanan ng mga commuter. Tinitiyak niya na laging isinasaalang-alang ang opinyon ng publiko sa pagbuo ng mga polisiya.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Senador Jinggoy Estrada, mga kabrigada, abay target daw gamitin ang lahat ng mga legal remedies matapos tanggihan ng Sandiganbayan ang kanyang petisyon sa kasong graft. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinalungkot ni Senador Jinggoy Estrada ang ginawang pagtanggi ng Sandiganbayan sa kanyang petisyon ay basura ang kasong graft laban sa kanya. Kasunod nga nito, gagamitin umano ng senador ang lahat ng legal remedies tulad nga ng paghahain ng motion for reconsideration. Naniniwala naman din si Estrada na patas at makatarungan ng justice system na meron ng Pilipinas. Pero sa kabila ng pangyayaring ito ay giniit naman niya na patuloy lang siya sa pagsasagawa niyang kanyang trabaho bilang isang senador. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga provincial buses naman papayagang dumaan sa EDSA simula Abril 9 bilang paghahanda sa Semana Santa. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bilang paghahanda sa papalapit na Semana Santa, pansamantalang papayagan dumaan ng mga provincial bus sa EDSA. Ayon sa MMDA, simula April 9, pwedeng gamitin ng provincial buses ang EDSA simula 10 p.m. hanggang 5 a.m. Simula naman sa April 16 hanggang April 20, pwedeng dumaan sa EDSA anumang oras sa mga provincial bus. Ang mga bus na manggagaling naman sa North ay hanggang Cubao lang, habang ang mga bus mula sa South ay hanggang Pasay lamang. Bawal pa rin ang pagtawid ng mga bus mula North patungong South at vice versa. Sabi ng MMDA, inaasahang makakatulong ito para ma-accommodate ang dagsa ng mga pasahero ngayong Semana Santa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ang pamahalaan naman, mga kabrigada, patuloy ang ginagawang hakbang para matiyak ang mura at sapat na pagkain ayon yan kay Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na patuloy na gumagawa ng hakbang ang pamahalaan upang masigurong may sapat at abot-kayang pagkain para sa bawat Pilipino. Sa kanyang talumpati sa nationwide kick-off ng Filipino Food Month celebration sa Lucena, Quezon Province, inisa-isa ni Pangulong Marcos ang mga inilunsad na programa ng pamahalaan upang mapababa ang presyo ng pagkain. Kabilang dito ang mga Kadiwa Centers, ang 29 pesos rice program at Rice for All, Bukod pa ang pagtatakda ng maximum suggested retail price sa karne ng baboy at ang pagbibigay ng pondo para sa mga proyektong pang-agrikultura. Layunin anya ng mga hakbang na ito na mapababa ang presyo ng pagkain, mapalakas ang lokal na produksyon at matiyak na masustansya at abot kaya ang mga pagkain nasa hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Samantala, base sa pinakahuling ulat ng Philippine Statistics Authority, bumagal pa sa 1.8% ang inflation rate ng bansa sa buwan ng Marso mula sa 2.1% noong Pebrero. Ang pagbaba ay dulot daw ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food at non-food items. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nanawagan naman si Senador Christopher Bong Go sa mga building owners na magsagawa ng structural assessment bilang paghahanda sa posibleng 8.0 magnitude na lindol o ang sinasabing The Big One na maaring tumama sa Metro Manila at mga karatig probinsya. Ito'y kasunod sa naging lindol sa Myanmar na umabot po ng 7.7 magnitude kamakailan. Sinabi ni Go, batay daw sa PHIVOLCS sa Director Teresito Bacolcol, maaring magdudulot ito ng malawakang pinsala at higit 50,000 ang posibleng mamamatay. At dahil dito, pinaalalahanan ni Go ang lahat at mga pangangailangan na mas maayos ang koordinasyon sa panahon ng sakuna at muling hiniling ang agarang pagpasa ng Senate Bill No. 188 na magtatatag ng Department of Disaster Resilience.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang presyo ng karne dapat pa rin umanong bantayan sa kabila naman ng paghupa ng inflation nitong Marso. Brigada Haji Caaminio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inasahan na ni House Committee on Ways and Means Chairman Joey Salceda ang paghupa ng inflation rate sa 1.8% nitong buwan ng Marso. Ayon kay Salceda, hindi na gaanong ramdam ang price pressure sa bigas at iba pang key commodities kumpara noong nakaraang taon. Sa katunayan, bumaba niya ang presyo ng bigas ng 7.7% year on year na dulot umano ng mga hakbang ng Murang Pagkain Super Committee sa Kamara. Ngunit nangangamba si Salceda sa pagtaas ng presyo ng karne, lalo't sumipa ito ng 8.2% habang nagmahal din ang presyo ng isda. Ipinunto nito na magkakaroon ng epekto ang presyo ng karne sa nutritional balance na pinamumuhunan ng mga karatig bansa.
Panta.
Gayunman, asahan umano ang pagbaba ng presyo sa susunod na taon dulot ng mais na nagsisilbing forward indicator. Dagdag pa ng kongresista, dapat ipagpatuloy ang paghahanap ng solusyon sa presyo ng gulay, karne at isda na siyang tutukoy kung magkakaroon ng malusog na workforce na may kakayahan at kayang lampasan ang pabago-bagong global economy. Kabilang narito ang ipinataw na taripa ni US President Donald Trump at ang nagpapatuloy na overseas conflicts. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Caaminio ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, sinurpresa ng Brigada News FM Tacloban at ng One Tahanan ng mag-asawang matanda sa may San Pascual, Santa Rita, Samar kung saan dinala nito ng tulong. Si Esterlita at Bartolome Comanda, parehong 50 or 75 anyos. Matagal nang humihingi ho ng tulong para sa kanilang gamot at pang-araw-araw na gastusin. Dahil po sa katandaan, hindi na kayang maghanap buhay ng mag-asawa at wala silang anak na matatakbuhan. Si Tatay Bartolome na nagkaroon ng stroke ay hirap na ring mag-isip at madalas ay hindi makakapasok sa ospital dahil sa layo at kakulangan sa pamasahe. Dahil dito, kabrigada, dumating ang Brigada News FM Tacloban kasama ang One Tahanan at nagdala ng cash assistance at mga pasalubong para sa mag-asawa. Labis ang saya ni Tatay nang makitang sasakyan nang dumating dahil isa si Tatay na avid listener ng Brigada News FM at Power Cells user. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at One Tahanan, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.